At ito na guys, na ano ko na nga. Na-arrange ko na siya kasi dito sa original ko na lista, ano siya, kalat-kalat, nineteen seventy-three, nineteen eighty, nineteen ninety-four, twenty twelve, paiba-iba. Kaya inano ko dito, inarrange ko dito, sinunod-sunod ko sa taon para hindi ako magulo. <laughs> Pasensya na sa sulat ko, nagmamadali kasi ako eh. Nagmamadali ako. Unang movie pala na Darna, ito yung Darna nineteen fifty-one. Tapos, sumunod ang Darna at ang Babaeng Lawi noong January five, nineteen fifty-two. Tapos, January, ah, tapos Darna at ang Pi-, Babaeng Lawi nineteen fifty-two. Tapos, Darna at ang Impacta nineteen sixty-three. Tapos, Darna at ang Babaeng Tuod nineteen sixty-five. Tapos, Darna Comics nineteen sixty-eight. Tapos, Darna at ang Babaeng Linta March three, nineteen sixty-eight. Darna at ang Planet Man nineteen sixty-nine. Tapos, Lipad Darna Lipad <laughs> nineteen seventy-three. And then, Darna and the Giants nineteen seventy-three. Darna Kuno nineteen seventy-nine. Darna and Ding nineteen eighty, and then Darna nineteen ninety-one, and then Darna ang Pagbabalik nineteen ninety-four. Nang gabing naging singlaki ng puso ang bato ni Darna two thousand twelve at ang T V series na magkakasunod na two thousand five, two thousand nine at saka two thousand two. Tingnan nyo guys ang ano ang agwat. Ito magkaparehong taon lang ah. Tapos agwat dito at saka dito. Dito halos nine years bago nila sinundan ang Darna. Di ba? fifty-two, fifty-three, fifty-four, fifty-five, fifty-six, fifty-seven, fifty-eight, fifty-nine, sixty, sixty-one, sixty-two, sixty-three. eleven years nga eh. Tama. Tapos dito at saka dito, parang two years lang, no? sixty-three, sixty-four, sixty-five. So, two years lang. Tapos, dito at saka dito, two years lang din. Tapos, dito naman, magkasunod na dalawang taon, parehong nineteen sixty-eight. Sa isang taon, nakadalawang movie sila. Tapos, pagdating naman dito sa ano, Bla-, Darna at ang Planet Man, isang taon lang ang pagitan dito. Kaya nineteen sixty-eight, tapos sumunod nineteen sixty-nine. Tapos dito naman sa Lipad Darna Lipad, nineteen seventy-three. Ang tagal na sundan, di ba? sixty-nine.
seventy, seventy-one, seventy-two, seventy-three, halos four years. No? O, ito. Pero, nagdoble siya. Nakadalawang movie siya ng Darna sa loob lang ng isang taon. Tapos, sumunod ang Darna Kuno noong nineteen seventy-five. Ang agwat lang nila ay, I think, seventy-three, seventy-four, seventy-five, seventy-six, seventy-seven, seventy-eight, seventy-nine. Six years. Six years ang agwat nila dito. Tapos, sumunod dito naman. O, isang taon lang. Dito, isang taon lang. Tapos, isang taon na naman. Ay, hindi pala. Is, ninety, eighty, eighty-one, eighty-two, eighty-three, eighty-four, eighty-five, eighty-six, eighty-seven, eighty-eight, eighty-nine, ninety, ninety-one. Halos eleven years. Darna and Ding. Last. Tapos, sumunod ang Darna na nineteen ninety-one. eleven years bago sila ulit nagdarna. Tapos, sumunod nineteen ninety-one, nineteen ninety-four, Darna ang pagbabalik. Dito ang pagitan nila, halos three years lang. Tapos, dito naman sa ano, nang gabing maging singlaki ng puso ang bato ni Darna, two thousand twelve, ano siya? nineteen ninety-five, nineteen ninety-six, nineteen ninety-seven, nineteen ninety-eight, nineteen ninety-nine, two thousand, two thousand one, two thousand two, two thousand three, two thousand four, two thousand five, two thousand six, two thousand seven, two thousand eight, two thousand nine, two thousand ten, two thousand eleven, two thousand twelve. <gasps> Ilan na yun? thirteen years? Sure ba? nineteen ninety-four, two thousand fourteen years. Ibig sabihin twelve years ang pagitan nila. Dito sa Darna ang pagbabalik, nineteen ninety-four, tapos umulit siya ng gabing naging sa singlaki ng puso ang bato ni Darna. fourteen years? Oh my God. Tapos sumunod dito na naman sa Darna T V series two thousand five, two thousand twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one. Oh my God. Tama pa ba to? Teka, parang may mali. two thousand twelve tapos ito two thousand nine. Parang nauna pa to kaysa dito. Ano? nineteen ninety-four, balik tayo dito sa ano, two thousand five. nineteen ninety-four, nineteen ninety-five, nineteen ninety-six, nineteen ninety-seven, nineteen ninety-eight, nineteen ninety-nine, thousand, thousand two, thousand three, thousand four, thousand five. ten years siya dito. Dito sa nineteen ninety-four, tapos dito halos ten years siya, ano? Tapos, dito four years naman ang pagitan niya.
Tapos, dito na siya. Pagkatapos pala nito, nung two, Darna two thousand nine, meron palang sumunod na ano, Darna na naging, naging kasing laki ng puso ang bato niya. Sumunod dito, ito pala, tapos ito, tapos ito na. Ito, movie lang to eh. Ito T V series kasi to. Okay, yun lang. Thank you.